What's up? Kamusta mga kapuso? Eto na, Lunes po na naman at gaya ng dati, simula na ulit ng pagpapaulan natin ng good vibes at papremyo dito sa pinakamasaya family game show sa buong mundo, ang... Yep! Agosto na to dahil ang mga maglalaro ngayon ay mula sa pinag-uusapan at sinusubaybayang historical series on G M A Prime, ang Pulang Araw. Kaya puntahan natin ang first team, Team Eduardo, led by award-winning actor, recently awarded by uh, P M P C, uh, Star Awards for Movies, isa pong producer, isang businessman, nako, multi-talent, wala po iba kundi si Mister Alden Richards. Welcome back.
Thank you, Kuya Dong. Thank you. Magandang gabi po.
Napakaganda yung pagkagawa, di ba yung acting ninyo, lalong-lalo na pati yung istorya.
Talagang ah, sobrang nagpapasalamat po kami dahil ah, kita nyo naman po yung ah, pinaghirapan naming lahat para dito sa show na to. And ah, talagang nararapat naman talaga na magkaroon tayo ng ganitong klaseng mga palabas para sa ating mga kabataan sa ngayon.
Matagal na pala itong kwentong ito, ang Pulang Araw. How many years ago?
It was uh, already in the pipeline po ng G M A for like ten years ago, Kuya Dong. Kaya lang nahihirapan uh, mabuo dahil sa ang laki ng requirement ng project na to. Uh, kasi yung mga artista rin, hindi dapat basta-basta.
Hindi rin po basta-basta ang kasama ni Alden sa Team Eduardo.
Yes po!
Alden, sino-sino ba mga kasama natin mahuhusay?
Ako po pala si Alden Richards, gagampanan ko po si Eduardo de la Cruz. Ito naman po si Miss Sanya Lopez, gaganap bilang
Teresita Morena Borromeo. Uh, malapit na kaming uh, umindak ni Adelina. Umindak!
<laughs> At uh, kasama rin natin dito si Mikoy, si Tasyo, na walang apelido.
Tasyo, na wala akong apelido. Parang Glock nine lang. <laughs> Wala akong apelido, pero ako yung isa sa mga kababata nila, uh, Eduardo, na nambubuli sa kanila, pero naging matalik na kaibigan rin sa paglaki.
Yes. At siyempre, si Ate Rochelle gaganap bilang ang aking Tia Amalia.
Yes. Oo, ako dito si Amalia Di Malanta Torres.
Many elements of Pulang Araw based on historical facts yan, di ba?
Yes.
Yes, Kuya Dong.
Kaya Team Eduardo, good luck sa inyo.
Let's go!
Eto na po. Hindi na po sila matatapapayag matalo for the third time. Let's welcome back award-winning actress, ah, Barbie Forteza, kasama ang Team Adelina.
Yes. Ganda lang.
Barbie, kamusta tayo dyan?
Hello po, Sir Dong.
Ha?
Hello! Salamat naman po sa pagsuot ng aming uh, official hoodie.
Kamusta tayo dyan? Eh, of course.
Yes, so bagay na bagay po sa inyo.
Diba? Ala, kung pwede nga lang, buong week ko na suot to.
Ayan. Yan oh!
Suotin ko to.
<laughs> Maraming maraming salamat. Ayan, re-rest back po ako ulit. Maiba lang, no? Dahil feeling ko naman this time mananalo na ako kasi may lucky charm na ako eh.
Kakampi ko na eh. Kaya sisimulan ko na rin, Sir Dong, ha? Ang gumaganap kay Hiroshi Tanaka, David Licauco!
Arigato! Mister Tanaka, arigato.
Yes!
Arigatou gozaimasu.
Arigato.
<laughs> Ay, ay!
Hi, hi.
Okay, eto naman syempre ang isa sa mga matatapang na sumama kay Eduardo de la Cruz para makipaglaban sa mga Hapon, Aidan Veneracion.
Hello mga kapuso! Good to be back! Pa-rest back din kami.
Yes! Eto na, Sir Dong, last but not the least, ang aking fitspiration.
Oh.
Ang gumaganap bilang Sister Manuela sa Pulang Araw. Abangan niyo po ang role niya dito. Napakaganda po at napakahusay ng kanyang pagganap. Walang iba, Miss Ashley Ortega.
Welcome, Ashley.
Hello guys, it's good to be back.
Ikaw ay isang bodabil star dito.
Yes, kami po ni Sanya.
Kayo ni Sanya, di ba?
Oh, yan. Nadamay ka pa.
Yeah.
Dali.
Tap dancing ba or anong klaseng pagsasayaw ba?
Yes, tap dancing, Kuya Dong. Parehas kami ni Sanya.
Madali lang ba yun?
Hindi, akala namin po madali, pero mahirap. Kasi bukod sa mismong pagsayaw, may pag-arte pang kasama.
Yun naman pala. Pwede ba natin makita kung uh, paano?
Pwede, pwede.
Sanya, Barbie?
Kaya lang, Kuya Dong, hindi kami naka-top shoes. Okay lang bang bodabil performance na lang?
Of course, kahit ano ba yan ang gusto niyo.
Okay. Okay, kahit ano gusto namin gawin. Okay, when you're ready, ask Let's go, Adelina.
Music, please. Beautiful, beautiful. Ang galing. Nagpakitang gilas na po ang dalawang teams, pero umpisa pa lang yan. Ito po, Alden and Barbie! Let's go, play round one. All right, guys, top five answers are on the board. Hindi magandang tignan kung liligawan ng lalaki ang blank ng kanyang ex-girlfriend. Go. Alden.
Best friend.
Best friend. Tinuhog yung magkaibigan, no? Ex-girlfriend na nga, tapos yung best friend. Survey says, yep. Barbie, hindi magandang tignan kung liligawan ng lalaki ang blank na kanyang ex-girlfriend.
Nanay.
Pwede! Pwede!
Tama naman yun. Try nyo.
Nandyan ba ang nanay? Alright. Team Eduardo, pass or play?
Play, Kuya Dong.
Alright, let's play round one. Let's go. Sanya, hindi magandang tignan kung liligawan ng lalaki ang blank ng kanyang ex, ha, ex-girlfriend.
Ex-girlfriend. Ano pa ba? Siyempre, kapatid.
Okay. Interesting.
Si Jack!
Sanya, you have to be more specific. Ito, at liligawan ng lalaki ang kapatid na ano?
Na babae.
Kapatid na babae. Okay, okay, okay. Survey says, yan. Di ba?
Ano pa ba? <laughs> Ano pa?
Hindi, hindi ba maganda tignan kung liligawan ng lalaki ang blank na kanyang ex-girlfriend?
Pinsan.
Pinsan.
Pinsan. Pinsan. Siguro.
Survey says, Rock, hindi magandang tignan kung liligawan ng lalaki ang blank ng kanyang ex-girlfriend.
Nandyan yung sister. Doon tayo sa brother.
Brother! <laughs> Brother!
Tatay, tatay, tatay.
One last. Ate, isa na lang. Hindi magandang tignan kung liligawan ng lalaki ang blank ng kanyang ex-girlfriend.
Todo na natin, Kuya Dong. Tatay!
Buong pamilya! Survey says... Guys, huddle na, huddle, huddle. Sanya, isa na lang kailangan makuha mo to. Kundi, mabibingwit nila to.
Ako, palagay ko talaga ito eh. Hindi magandang tingnan kung tita, syempre.
Nandyan ba ang tita?
Tita!
Wala. Alright. Guys, Ashley, ano kaya sa palagay mo?
Workmate?
Workmate. Aiden.
Um, kapitbahay. <laughs> Siyempre, magkatabi lang eh. Mag magkakakitaan, Oo.
So, dati pa pala niya naspatan yun.
Oo, Di ba?
Tuwing pumupunta siya.
Di ba?
Ito, Type ko itong kapitbahay niyo.
Pwede.
David.
Lola.
Barbie. Hindi magandang tignan kung liligawan ng lalaki ang blank ng kanyang ex-girlfriend. Ano? Isa na lang to.
Lola.
Lola! May asim pa si Lola! <laughs> Nandiyan ba ang Lola? Alright. Let's see. Ano kaya itong hindi pa nila nakuha? Everybody, number four, please. Tama si Ashley. Nakauna na po ang Team Eduardo with eighty-nine points. Pero sa tingin ko, eh, pinagbibigyan na sila ng Team Adelina dahil mahaba pa ang gabi.